Magandang buhay sa lahat mga ka-agri. Ito po yung unang ani namin sa lonkong fruits. Yan o. Ang lonkong. Yan. Ang lonkong po ay ganyan o. Mostly ay ganito yung bunga niya. Buong buo. Yan o. Yan ang unang ani sa lonkong. May variety po nito na sobrang haba kaya nga siya long. <laughs> Joke. Yung lonkong po ay hindi long na mahaba. Lonkong yun. Galing po yan sa Thailand at napakagandang variety nakita sa gubat. Yan o. Inialay sa prinsesa. Sa ano doon, pinaka sa atin ay pangulo. Yan o. Oh, ha? Ang laki. Malalaki pa kaysa sa ano, sa native. Ang lasa po niya ay matamis. Napakatamis ng ano niya. Kahit medyo alangan pa ay napakatamis na. Yan ang lonkong. Kaibahan niya sa lonkong sa native. Sa mga ano, napakatamis. Yan ang lonkong. Yan lang po. Maraming salamat. Bye bye and God bless. O, kuha na.
At dyan po nagtatapos ang ating munting vlog. Kung kayo po ay mahilig sa ganitong klaseng mga upload, ano po, at bago lang po kayo sa aming channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. I-hit nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa aming upcoming videos. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.